Nakikita ko sa iyong mga mata, sis, na naiiyak ka. For sure, ang problema ay third party. Kung pera kasi okay lang, but pagdating sa love, grabe yan. Mga kapanay, marami itong nagko-comment sa akin na tungkol dyan. Baka daw ang problema ko nga ay yung bagong law ng Pakistan na pwede na mag-asawa ng dalawa ang Pakistani. Na bakit kasi iniwan ko nga daw sa Dubai, eh maraming tukso doon, hindi naiiwasan ng tukso ng lalaki. Tapos may nagsabi pa na mas masakit daw sa akin na first wife ako tapos mag-aasawa pa ng pangalawa yung asawa ko. Mas gugustuhin pa daw niya na maging second wife kaysa yung first wife ka tapos mag-aasawa pa. Sa totoo lang, first wife ka man o second wife, pareho lang masakit yan. Kasi pareho lang kayong may kahati. Alayon sa pareho lang na nararamdaman yung first wife ka man o second, pareho lang na masakit yan. At hindi ko kaya yan. Kaya sa mga nagsasabi na, ayan, sa mga siguradong sigurado na third party ang problema ko ay mali po kayo. Hindi po third party ang problema ko. Sa totoo lang, talagang napaka ano ng problema namin ngayon. Pero hindi ko kasi ma-share kasi nga maraming perpekto dito sa social media. Baka mamaya husgahan pa ako, husgahan pa kami kung ano-ano pa sabihin. Ay mas mabuti pang i-private ko na lang kung ano yung problema namin. Kaya sa mga nag-aano dyan, nag-iisip na baka third party, sa mga nag-aalala ay huwag kayong mag-alala, ay walang third party na involved. Talagang kung sa pera naman daw, sa ngayon, oo, namumroblema rin kami sa pera kasi kailangan namin ng malaking pera ngayon. Pero hindi ko na sasabihin na kahit nangangailangan kami ngayon kasi baka sabihin naman na iba ay nagpapaawa, ganyan. Gusto lang humingi ng tulong, ganyan. Ay kaya hanggat maaari talaga ay ayokong ilabas yung problema namin. Pero dahil nga ang content ko ay tungkol sa aming family, ay ang aking mga video ay tungkol sa aming pamilya, di ba? Sa buhay namin dito, ay kaya naisha-share ko sa inyo. Nasasabi ko, pero hindi na para lahat ay ikwento ko pa. Mas maganda pa rin yung kahit papano may konting privacy, di ba? Lalo na sa ganitong problema, ay mas magandang sarilihin na lang muna namin. Sa totoo lang, hanggang ngayon may problema pa rin, pero sana, inshallah, maayos na. Yun lang naman ang hinihiling ko, maayos na. Sana maayos na. At yun lang, kaysa magsabi pa yung iba ng kung ano-ano pa na sige, Pakistani pa more, ayan ang napapala kasi Pakistani pa ginusto, ganyan, ay sa imbis na magsalita tayo ng mga ganyan-ganyan bagay, makasakit tayo ng damdamin, nang hindi naman nyo alam kung ano talaga ang reason, ay mas maganda pang manahimik na lang. Itahimik nyo na lang inyong mga bibig, isipir nyo, ayan. <laughs> Kaysa magsalita kayo ng hindi kagandahan, ay ayan. Sa mga totoo namang nagmamahal sa akin dyan, sa mga followers ko, ay maraming maraming salamat sa inyong mga prayers. Ay, talaga na-appreciate ko ngayon yan dahil yan talaga ang kailangan ko ngayon. Maraming maraming salamat sa inyo. Ay, wag na kayong mag-alala, hindi third party. Wag niyong paghinalaan ang aking asawa na <laughs> nanyix na yung iba dyan. Ay, wala. Para sa akin talaga ay hindi. Malabong malabong manyix yung asawa ko sa Dubai. Kasi yung iba kasi ay ganun daw mga nangyari sa mga kaibigan nila, saglit lang ng babae na yung ganun. Ay iba-iba kasi ang tao. Kung yung kaibigan mo ay ganun yung naging partner niya, ay wala akong magagawa. Pero marami rin naman mga tapat pa rin. Kahit sabihin yung maraming, marami na ngayon na babaero, may mga tapat pa rin naman. At naniniwala ako na isa si Adeel doon. Yan lamang mga kapanay. Maraming maraming salamat. Babush!